Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Jaylen Brown matapos nga po niyang makuha ang East Finals MVP. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakahuling inilabas na update sa trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Cleveland Cavaliers. Nawalis na nga po mga katrops ng Boston Celtics ang Indiana Pacers sa kanilang serye sa Eastern Conference Finals matapos nga po nila itong talunin sa kanilang Game 4 sa score na 105-102. Katulad nga po ng mga nagdaan nilang laro, ay tinalo na naman nga po ng Celtics ang Pacers sa mga crucial minutes ng kanilang laban sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Jayson Tatum na nagtala dito ng 26 points, 13 rebounds at 8 assists, Derrick White na kumuha ng 16 points, Jrue Holiday na nagtala nga po ng 17 points at 9 rebounds, at higit sa lahat si Jaylen Brown na kumanara naman ng 29 points na siyang pinarangalan bilang Eastern Conference Finals MVP. At kasabay nga po mga katrops ng kanilang pagkakapanalo, ay sinabi nga po ni Jaylen Brown na hindi nga po niya inaasahan na siya makakakuha ng ganong klaseng award, gayong ginawa lang naman nga po niyang lahat ng kanyang makakaya upang manalo sa kanilang serye. Sinabi rin naman nga po nito na mas mahalaga pa rin nga po sa kanya na manalo ng kampyonato ngayong season at makuha ng Boston Celtics ang panlabing walong titulo ng kanilang prangkisa sa history ng NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakahuling inilabas na update sa trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Cleveland Cavaliers. Sa kabila nga po mga katrops ng mga nagsilabasang balita noong nakarang linggo, ay nananatili pa rin naman nga pong interesado ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Donovan Mitchell ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade. Sa katunayan, meron na nga daw po ngayong mabubuong trade package ang Lakers na may pang-offer nga po nila sa Cavaliers kapalit ni Donovan Mitchell. Since nga po mga katrops aabot ng $35 million per year ang kontrata nito, ay kakailanganin nga po ng Lakers na gumawa ng isang malaking trade package na binubuo nina Austin Reaves, Rui Hachimura, Jalen Hood-Schifino, at isang future first round pick na posibleng magpakumbinsi sa front office ng Cleveland Cavaliers na i-trade ito sa kanilang kupunan. Bali kung sakasakali man nga daw po na tumanggi si Donovan Mitchell na kumuha ng bagong contract extension, ay mapipilitan nga daw po ang Cavaliers na i-trade na ito agad sa lalong madaling panahon ngayong offseason. Gayong ayaw rin naman nga po nilang mawala ito sa free agency nang wala silang nakukuhang kapalit nito. Kaya dahil nga po dyan ay meron at meron pa rin naman nga po talagang pag-asa ang Los Angeles Lakers kay Donovan Mitchell.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.